Good morning, welcome to our YouTube channel. Napakaganda nitong bagong ginawa na building. Ano ito? Pinaparenta nito. Business. Tindahan ng mga ano ito. Mga kung ano-anong mga epektos. Yan. Lapit na matapos. So. Ang dami pang simento. Ayan, oh. Wow, grabe. Siguro may-ari nito mga Chinese na naman. Maraming mga investor dito sa Pilipinas. Ang galing na nagplano nito. Nasa tabi ng creek. Kaharap din dito ng kuan, GIST. Gateway Institute of Science. Gumaganda na dito sa Cogeo Gate 1. Ang dami ng mga building na mga tindahan. Yan, ano,
Wala mo yung bridge.
Naluwang na ng kalsada dito, no? Lalagyan dito kasi ng train, eh. Oh, mayroon naman din, mayroon ginagawa doon, no?
Bago.
Bago.
Hindi, ano na yan, renovation lang.
Extension na, no? St. Joseph. Hospital yun, eh. Oh. Malaki.
Yung ano, yung St. Joseph Hospital.
Oo.
St. Joseph.
Welcome Sitio Kasang Kasap, Barangay Bagong Nayon. Sakop ng Barangay Bagong Nayon. Paki-like, subscribe, share para updated po kayo sa mga susunod na video. Okay na. Thank you. Okay na.